At sa ating pong mga balitang pambansa, apat na crew ang sugatan kasunod nga po ng panibago pong panghaharas ng China sa resupply mission ng Pilipinas sa Ayungin Shoal. Maghahatid lang po sana ng pagkain at ilang pang mga supply ang resupply boat na Unaizah May four sa B R P Sierra Madre nang tutukan at bombahin ito ng tubig ng China Coast Guard. Ginitgit pa ho ng China ang kahoy na vessel. Nasugatan tuloy ang apat na Pilipinong crew matapos pong mabasag ang bintana sa cabin ng supply boat. Sa huli ay tanging ang Unaizah May one lamang ang nakapaghatid po ng supply. Hindi rin po nakaligtas ang mga escort ng supply boats mula po sa panggigitgit ng China. Sa drone video, kita kung gaano kalapit ang nguso ng B R P Sindangan at barko ng China. Sa video naman mula sa deck ng ating barko ay nagmamadali ang ilang crewmate na gawing harang ang ilang floating device o flotation device para hindi tuluyan pong magdikit ang dalawang barko. Nagkadikitan nga po. Opo, kinundina ho naman ng Pilipinas ang mapanganib na kilos na ito ng China Coast Guard. Yung pong naghahatid, binombahan magkasabay ng dalawang malalaking barko ng China. Opo, yung resupply boat, as in magkabilang panig, binobomba ng tubig ng Coast Guard. Ang lakas ng pressure, kaya doon po may mga nasugatan at nasira. Ito ho naman sa ating Coast Guard, dahil po dito ho sa ha, walang pakundangan po at delikado pagmamaniobra ng Chinese Coast Guard, abay, as in naggitgitan na ho, nagkabanggaan na ito, pero daplis nga daw po at nagawa ng paraan para hindi po ito makabigay ng danyo sa ating pong barko.
At habang nangyayari ito, makikita din natin dito, no, ang nagvi-video pa yung mga Chinese Coast Guard.
Sige.
Tila baga parang ang mga Pilipino pa ang may kasalanan doon sa nangyari.
Mm. Hindi, mamaya basahin mo yung statement ng China dito. Sila pa galit.
Sila ang galit, tayo pa daw ang mali.
Opo.
Samantala mga kapatid, ukol pa rin sa balitang yan, nagpahayag naman ng suporta ang ilang bansa sa Pilipinas kasunod ng panibagong panghaharas ng China. Ayon kay U S Ambassador to the Philippines Mary Kay Carlson, naninindigan sila kaisa ng Pilipinas ang Amerika sa insidenteng ito. Kinundena rin ng Japan ang aksyon ng China na pilit hinaharang lehitimong operasyon ng Philippine Navy. Ang Australia naman nangangamba sa sinseridad ng China sa panawagan nitong kapayapaan sa rehiyon. Nagmatigas naman ang China, nanindigan itong legal ang kanilang ginawa para paalisin ang mga barko ng Pilipinas na iligal daw na pumapasok sa Ayungin Shoal. Ang giit pa nga ng China, sinadya ng Pilipinas na magkaroon ng banggaan. Dapat anilang akuin ng Pilipinas ang responsibilidad, hindi lang sa banggaan kundi sa patuloy na pananabotahe daw sa kapayapaan sa pinag-aagawang teritoryo.
Yan ang China. Sila pa galit, sila na ho itong nanghaharas, sila ho itong sumaa, ha?
Iba, iba rin.
Pumapasok sa ating exclusive economic zone, sila pa siga. So how do you solve that problem? Houston, Diyos ko po. Hindi pa rin po papapasukin ni Pangulong Marcos the Junior sa Pilipinas ang International Criminal Court. Yan po'y kahit na nagkalamat po ang relasyon nila ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi ng Pangulo sa interview ni Sarah Ferguson ng A B C sa Australia na magiging political move ito kung sakasakali. Hindi niya raw po gagamitin ang politika kapalit po ng soberenya ng, ng Pilipinas. Nanindigan din po si Marcos Junior na walang jurisdiksyon ng I C C sa Pilipinas. Naging malamlam ang relasyon ng dati at kasalukuyang Pangulo. Tinawag po na drug addict ni Duterte si Marcos pero kalaunay kanya itong itinanggi.
Pinakontempt naman ng Senado si Apollo Quiboloy matapos hindi pa rin magpakita sa pagdinig ng Senate Committee on Women, Children and Family Relations. Pangatlong beses na siyang binigyan ng pagkakataong ipaliwanag ang mga akusasyon ng panggagahasa, pananakit at sapilitang pagtatrabaho sa mga dating miyembro ng Kingdom of Jesus Christ. Nagpadala naman ng sulat ang abogado ni Quiboloy at hiniling kina Hontiveros at Senate President Migz Zubiri na isantabi ang subpoena laban sa pastor. Paglabag daw sa karapatan o constitutional right ni Quiboloy ang pagharap niya sa komite ng Senado na tila guilty na ang turing sa kanya. Tinutulan naman ni Senator Robin Padilla ang pagpapakontempt kay Quiboloy pero wala siyang binigay na dahilan. Sa ngayon, hinihintay ng pirmahan ni Senate President Zubiri ang arrest order kay Quiboloy. Nakahanda rin daw tumulong sa pag-aresto ang Philippine National Police.
Sa ilang pang balita, kinontra po naman ng Education Department ang planong payagan ang mga dayuhang magmamay-ari ng mga paaralan sa bansa sa ilalim po ng isinusulong na charter change. Ayon sa DepEd, banta ito sa kamalayan ng mga mag-aaral sa pagka-Pilipino. Posible din daw itong makaapekto sa, sa seguridad ng bansa. Ayon kay DepEd Undersecretary Omar Romero, hindi tiyak kung magkakaroon sila ng kontrol sa anumang ituturo ng foreign-owned school sa mga mag-aaral. Mahalaga raw na tanging mga Pilipino ang bubuo sa curriculum para matiyak na naaayon ito sa mga pangangailangan at konteksto ng Pilipinas.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.